Namataan ang bagyong may international name na Fung Wong sa layong isang libo limandaan at dalawampu't limang kilometro silangan po ng northeastern Mindanao. Ayon po sa PAGASA, isa ng severe tropical storm ang naturang bagyo. Taglay ng bagyo, pinakamalakas na hangin, siyamnapu't limang kilometro bawat oras malapit po sa gitna. At meron po itong pagbugso na isandaan at labing limang kilometro bawat oras. Kumikilos po ang bagyo pahilagang kanluran sa bilis na sampung kilometro bawat oras. Inaasahang papasok po sa Philippine Area of Responsibility ang bagyo mamayang gabi o kaya bukas po na madaling araw at ito'y tatawaging Bagyong Uwan. Habang nasa Philippine Sea ang bagyo, inaasahang lalo pa itong lalakas at uh, maaring maging isang super typhoon. Dulot po nito, pinaghahanda po ng Office of Civil Defense ang publiko sa dami ho ng posibleng maapektuhan ng bagyo na may lawak po na mahigit isang libong kilometro. Sa isang pahayag, sinabi ho ng O C D na dahil po sa lawak ng bagyo, dapat maghanda ang mga taga-Northern at Central Luzon, gayon din ang mga taga Metro Manila, Southern Luzon at iba pang mga rehiyon sa ating bansa.